Itong bahay ng ano, kumusta naman kayo dito? Nako po. Diyan na kayo. 1, 2, 3, 4, 5. Lima na ano, paitlogan. Hanggang ngayon, wala pa nangingitlog. Ang ganda ng ginawa, oh. Sexy. Mukhang hindi naman natakot yung ano eh. Yung mga ibon o kung ano man. Kasi itong ginawa ni Lolo na yan, hindi ko makita. Sobrang tindi ng init naman ngayon. Sala sa init, sala sa lamig. Yung ginawa niya ito para sa bahay ng ano, ng sisiw, ay may pumasok daw kagabi. Tapos kinain yung isang sisiw. Yan o, tatatlo na lang sila. Apat to eh. Saan pumasok naman kaya yun, Lolo? Ha? Daga yun, palagay ko. Ang daga, baka dyan sa mga maliliit na butas dyan sa taas. Yung mga space dyan. Naku, pumasok ang daga dito, oh. Halos silyado naman. Kawawa naman yung isa. At sayang din. Ito na lang natira, oh, tatlo. Naku po. Kaya dito sa taas, dumaan yung daga. Dito yata. Mukhang dito. Dapat talaga kulong na kulong. Ay, naku, mauubos kayo. Nagpaparami nga eh. For the next batch. Kawawa naman. Mga pato. Hindi marunong sumilong. Yan oh, sexy. Scarecrow namin. Sexy yan oh. Ang mga manok talaga nasa labas na. Ayaw na nila dito sa loob ng kulungan. Lumabas ng kulungan. Kasi may daanan naman sila dyan. Doon na sila sa labas. Kanya-kanya na sila ng pwesto. Yung iba nandito naman sa talagang labas na ng teritoryo. Nandun pa nga yung iba sa ano, sa bakod, nakatungtong. Wala pa nga ako rito, hindi sila. Lolo, para makasilong sila dito, lagyan mo ng daanan. Hindi sila marunong, diyan sila dadaan. Iikot pa doon.